Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva. Ayan guys, hanggang walang tao sa sari-sari store. Ayan, mag-ano tayo muna, magluluto tayo ng lunch natin. Ayan guys, lulutuin tayo natin ngayon is pinaputok na tilapia. Ayan guys, yung pinaputok na tilapia. Nilagyan natin ng breading mix. Ayan guys. Okay, start na natin magprito. Hinaluan, yung breading mix is my own breading mix. Hinaluan ko ng Uh, cornstarch, uh, flour para maging crunchy siya, at saka black pepper, white pepper, kunting salt, ayan guys, at saka kunting magic sarap guys. Ayan, umpisa na natin magprito. Maglagay tayo ng mantika. Ayan. Mantika, damihan lang natin mantika.
Pin, sali mo sa vlog.
Ayan, may bata doon na umiipal guys. Gusto daw niya makijoin sa vlog natin. Ayan. Okay guys, hintay lang kasi kukuha tayo ng papatungan natin ng ano natin. Here. There you go. Ayan, hanggang, hanggang naghihintay tayo, pinapainit natin yung ano natin. Ayan. Yung curtain natin. Ayan guys. Ayan. Masyado siya mataas. Wait lang guys, maghanap lang tayo ng mapapatungan natin ng ano natin. Here. Alam niyo naman guys, yung ano natin, tiyaga-tiyaga lang sa ano natin pagbablog natin kasi po wala tayong maayos na camera. Ayan, cellphone lang muna tayo, tiyaga-tiyaga lang hanggat may tiyaga, may linaga. Ayan guys. Oh, start na tayo magprito ng pinasabog na tilapia.
Pasa, pa-shout out.
Ayan na yung sinabog natin na tilapia. May umiipal doon guys na ano, viewers natin. Ayan. Okay.
Ha? Ano ni? Pa-shout out, pa-shout out guys.
Oh, shout out dyan kay Inday na hindi siya nag-ano, walang suporta sa YouTube channel natin.
Hoy! Huwag mo
Ayan na guys, yung pinasabog natin na tilapia. Ayan guys, hintayin lang natin maging golden brown yung tilapia natin na pinasabog. Ayan, sabog na sabog na siya. Magba-brown na siya. Okay, para maging crunchy yung pinasabog natin na tilapia guys. Okay, wait lang. Na guys, yung pinasabog natin na tilapia, sabog na sabog na. At saka sabog na sabog na mga utak din dito ng kapitbahay ko, okay? Ayan guys, hintay-hintay lang na sumabog. Ito na guys, hahanguin na natin yung ano natin, pinasabog na tilapia. Ayan.
Ayan, yung pinasabog natin na tilapia guys, super crunchy. This is my secret recipe. Huwag natin i-share sa mga kapitbahay natin guys ha. Kasi yung, yung ano natin, yung pag, yung inaral natin for baking, pastries, may bayad din yan. Kaya kailangan din natin mamuhunan. Sabi nung ano dati yung nagtuturo sa amin for sa dimsum, kailangan daw yung mga recipe na binigay niya, kailangan daw kung pwede ibenta natin yung mga recipe na dimsum natin. Hindi pwede i-share kasi imagine nagbabayad tayo four thousand five hundred ilang lang menu yung binabayaran natin. Alright? Alright, Inday? Okay. O, shout out dyan sa ano ko, sa, sa sige. O, ayan, takot siya sa camera. Ayan. Ay, yung kapitbahay ko na Bold Star. Ayan, nagtatago siya.
Kuya Crispin, ano ka?
Ayan siya nagtatago, guys. O, baka shout out naman dyan sa mga Bold Star. Okay, that's joke. It's a joke only. Okay, para happy-happy tayo, masaya tayo. Good vibes, para tanggal yung mga negativity energy natin sa mga katawan, okay? Ganun lang ang buhay ngayon. Kasi pag maano naman tayo, ciao ciao, bye! Ito naman guys, yung inutusan ko, yung P A assistant ko, bumili kami ng, bumili kami ng, anong, what you call that?
Toge.
That's togi where the carrots for, for the partner for lunch namin, ano, para naman ma-healthy yung ano namin.
Pero, oh my God.
Okay guys?
Ang ganda nga.
Okay.
Look, yummy. Oh my God, yan pala ang ganun pala ang recipe kasi wala akong.
Ay, sorry guys, hindi ko kayo na-entertain. So very, very sorry. Wala pa tayong customer, kaya magluluto muna tayo sa lunch natin para hindi tayo magutom, okay? Bye muna. Ay, ano yan, nadidi mo, virgin pa yan na pinagdadamutan mo. Shout out dyan kay Inday, kay Inday Bold Star. Uh, actually, yung apelyido niya Bold Star.
Ano ka ba?
Yung last name niya is Bold Star. <laughs> Hindi talaga.
Borse yun!
Ha, ay, hindi Bold Star. Akala ko Bold.
Mm-hmm. Ah, burse.
Borse!
Okay, ano muna tayo guys? Stop muna tayo ha. Mamaya naman, pagluto na yung dalaw- pangalawang salang natin. Okay? Ayan na mga kasari-sari, ano na natin. That's all. Ano lang ha tayo, happy-happy ha. Baliktarin na natin yung pinasabog na tilapia. Pinasabog na tilapia ni Inday.
Ay, naputol.
Iba pala yung pinasabog, suso.
Alright. Ayan. Isa muna tayo ha. Wait lang guys. Ito na guys yung pinasabog natin na tilapia. Uh, thank you so much for watching my YouTube channels. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Huwag kalimutan si Crispin Villanueva. Bye everyone! God bless you all. Mwah. Super yummy at super crunchy. Mwah. Ah.